Gawin tayo ito, LG. Itong unit na to ay LCD ito, tapos kinonvert ko siya sa LED. Pinalitan ko ng backlight, pinalitan ko ng mainboard kasi ang naging issue ng unit, sira yung mainboard, wala tayong mahanap. So, na-convert ko na siya. Ang problema, nung binababad ko siya, mayroon siyang kurap dito. Yan, no? Yan, kumukurap siya. Kaya ba? Okay. Pero dito sa kabila, wala. Normal yung sa kabila natin. Walang kurap dito. Bali, kalahati lang ang kumukurap. Itong side lang na ito ang nagkakaroon siya ng kurap. Okay, so buksan natin. Okay, so ito model niya 37. Ayan. So alanganin ang panel nito. Kaya ito hindi natin mailipat sa ibang bahay or ibang unit, ano, kasi nga yung panel alanganin ang sukat. Kaya ginawa natin dito, kinonvert natin siya sa China board. So yan yung conversion natin. Bali ito na yung board niya. So wala ka na makitang board dito sa pinaka base niya. Yan, wala nang board dito yan kasi lahat dito na isang board na lang. So ang problema nito nasa panel, ano? Ito kasi yung side na to na nagkukurap-kurap. So bubuksan natin tong T-con. Yan. So ganito yung T-con na gamit. Itong side na to may problema. So hahanapin lang natin dito yung signal na nagluloko, ano, yung signal na yon. So dito may data dito. Dito sa kabila walang data. So ito, bali naghanap tayo dito, clock signal natin.
Itong side na ito, pati yung swapping voltage natin. So ang problema ng unit natin ay kumukurap-kurap. Ibig sabihin nun, pwede yung swapping voltage niya yung nagluloko dyan. So ito yung dalawa, yung swapping voltage natin. So susundan lang natin yan. Bali, dito siya tumapat. Or bibilangin natin yung pin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapos may isa pa dito. Kung kasama yung isa na yon, 10, ano? Pero ito lang yata siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yun yung iba-block natin. 11, 12. Dalawa lang kasi flicker lang ang kurap lang naman ang babaguhin natin. Pwedeng nasa LC1, LC2, odd or even ang problema dyan. Okay, so ito, na-block na natin yan. Malabo. Itong dalawa. Basta yung pin 11 saka 12. Tapos, testing ngayon natin. Okay, so testing natin itong LG natin. Yung kumukurap lang yung side na ito. So antayin lang natin magbukas. Tapos tingnan natin to. Ayan. So itong side na to ang nagkaroon ng kurap. Okay na, no? Hindi na siya kumukurap. Yan, wala nang kurap. Okay na ito. So yun lang ang naging problema nito, ano, kumukurap lang siya yung side na ito pag nagkaroon ng swapping voltage yung odd even signal natin or yung LC1 LC2 natin. Pero pag wala nang signal ng LC1 LC2 natin, hindi na siya nagkakaroon ng kurap dito. Yun. So nakuha natin siya sa tape method. Yung swapping voltage lang ang binlock natin. Okay, so okay na ito. So kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Sa susunod ulit natin na video. Yun. So wala na siyang kurap. Okay na.